Maaaring hindi ka nagpa-check up kaya hindi mo alam na kambal ang ipinagbuntis mo. The first baby was delivered prematurely, pero yung kakambal niya, nananatili dyan sa sinapupunan mo.
Ay, may kakambal pala yung anak.
Ang fraternal twins ay nabubuo galing sa dalawang separate eggs at mayroong dalawang placenta o inunan. In rare cases like yours, naunang ipinanganak yung isa at yung isa naman nananatili sa sinapupunan and continues to develop. Tinatawag namin itong delayed interval delivery.
Ay, alam ko po yan, Dok. Nangyayari talaga yun, friend.
Kaya pala, uh, uh, may nararamdaman ako parang may gumagalaw pa sa tiyan ko.
Dahil stable ang second baby mo at lumalaki pa sa tiyan, kaya naman hindi imposible na nakakaranas ka ng sintomas ng pagbubuntis.
Kambal pala ang binigay sa akin ng Diyos.
Ako, ano ba naman yan, friend? Yung isang anak lang, hirap na hirap ka na. Ayan pa kambal. Ano ba naman pagpapahirap yan?
Hindi sila pahirap sa akin. Alam ko na hindi madali, pero sisikapin ko na itaguyod ang mga anak.
Ang tulis talaga niyang amo mo. Kambal pa yung nabuo. Siguro punong-puno na sustansya yung katawan niyan. Sa bagay, nakita ko na yung amo mong yan eh. May itsura naman. Pero mas pogi ako, no?
Hmm? Saan?
Grabe naman pogi. Mahal, ah. Magkakadatong na naman tayo, ah.
Hoy, hindi na natin peperahan si Sir Chris. Hindi ko na ipapaalam sa kanya to. At lalong ayoko nang lokohin pa si Roselle.
Ano ka ba naman, Malu? Pambihira ka naman, no? Sayang din yung kikitain natin dyan.
Hanggang ngayon, nakukonsensya pa rin ako dun sa ginawa kong pagpapalit sa anak ni Roselle at anak ni Melania. Gusto ko munang kalimutan yun. Kaya itutuloy ko na yung pag-abroad ko.
E di lumipad ka. Alam mo, minsan kahit buwisit ako sa'yo, mamimiss kita. Mahal ah. Buwan-buwan, padadalan mo ako ng datong ah.
Ogag ka talaga. Kapag hindi ka nagtino, talagang mamumuti ang mata mo sa kaantay ng padala ko.